Operation Palit Gulong. Dahil bagong taon na, kailangan na naman natin ng bagong gulong. Kaya pumunta muna tayo dito sa Takara Tires. Ang una nilang ginagawa ay i-check yung mga tama ng mga gulong. Yung mga tinuturo ni Kuya ay maaaring stone marks habang tumatakbo tayo sa pagmamotor. Dahil tapos na ang pag-check, at dali niya na ito sa wheel balancing. Naikabit na pala yung bago nating gulong. Ang susunod na step na ito ay ibabalance na ni Kuya dun sa machine. Shoutout nga pala kay Kuya Marlon, pagkatapos paikot-ikutin yung gulong, tulad ng pagpapaikot sa'yo ng jowa mo, ayun bumalanse rin. Tapos chinek nila ulit, wax in, wax out. Pasado naman na kaya ikakabit na sa motor. Si Kuya Jonathan nga pala ang magkakabit niyan. Shoutout sa'yo, Lodi. Magkano nga bang inabot? Parang hihimatay niya ako. Kuya, pakibalik na sa dati.